Oh. Oh. Tuyo lagi way ginamos.
Mm.
Ang pag opera sa ginamos ko baho.
Mugani.
Yeah.
Pasuba ta.
Ha?
Kanina guys, nakonsensya si madam.
Okay.
Kay may maap, yung mga matatanda ba, hindi nakapapicture. <laughs>
Nawala talaga sa utak ko magpa-picture din sila og dugay kasi sila amo. Kaya sa mga taga-Europe diyan, U K ba 'yun?
Ah.
Okay.
Pasensya na po. Mm. Ang talap-talap. Mangga, sa mga hindi pa, ano yung mga uric acid natin dyan, kumain na tayo habang hindi pa tayo matanda.
Para sa mga hindi pa nagkaregla. Nagkaregla. Ah, naman mo, nalakaw na ng mga yawa, oh. Kung kasi kamot.
<laughs> Go Maring! Balik ko YouTube.
Very
Unsa ko?
Balik ko YouTube.
Ah, sige kay hindi na panagat eh.
Hindi na panagat sa Meta. May batasan.
Google Ads na lang ko.
At ready na rin ang aming mga, wow, aming mga,
Wow, wala wala lahom lagi tang. Oh.
ano, ano na? Ang, kana para sa Holy Week. Para sa Holy Week. Aw.
May banda kami sa Holy Week.
Banda sa Holy Week. Si Kakang.
Ah, nagkita naman siya banda sa Saka. Mm. Various lang
May kayo.
Mga iro ba?
Ano naman? Saka?
Agoy! Naman dito ang nangaligo, aha. Oh, may nangaligo doon.
Pasan na tayo? Sabi, okay. Nagdahon sila niya.
Dinagat?
Lahi pa itong dinagat. So na ko'y unom nga pending show. Ay, hindi siya pending. Naka, ano, ah, pending na siya. Book confirm.
Dagang kay kasyo karon ay buyag.
Una, unto ko'y, napay nagkuan sa Negros Oriental ya ito. Ang, ang nawag sa ko sa June nine, Negros Occidental. Confirm na. nine Negros Oriental sa May nine. Kaso bro, magka-conflict.
Kaya tapos na kaming maligo. Kung kailan kami tapos na maligo. Eto. Pa din ang snack.
Can I try?
Tsaka pa yung snack.
Lami siya.
Huh? Ikadsoy, kaduha na ka.
Ay, kaduha na dahil.
Hala.
<laughs>
Lain kayo.
Di ba perfect ang akong pancake? Kwasa, di butang na di.
Hot cake. Hot cake o pancake?
Pancake or hot cake, pareha.
Ang hot cake.
Ang hotcake, init.
Ano tawag ka nito? Wala ka
Mm.
Ang pancake, pan.
Ito nga, sila, ha?
Mm.
Wala ito.
Hindi na naman.
Sila ba?
Mm.
Sila.
Wala palagi ko man ako.
Ano dala? Ay,
Nakulangan ako.
Lang siya.
hindi yata.
Perfect yung perfect yung pancake. Pero nakulangan ako sa butter and honey.
Wala tayong honey na.
Oh!
Syrup, yung syrup.
Syrup man kasi dapat pero ayaw naman ng
Oh, syrup.
Ako di ko ganahan.
matamis masyado. Lagyan ko ng ano.
Ay! Hindi ko alam kung naluto niya to dito. Yung hot cake na gawa sa bigas.
Wala pa.
Gawa na no.
Nagawa ko na yan before, di ba?
Nagawa ni nanay. Pero lahi naman to. Karon lahi gawa.
Wala, maggusto niya ha kay
Wala na lang ni nanay. Ito yung gawa ni nanay.
Mm-mm.
glutinous rice, bitang katong powder.
Ah, man mo. Nay, nay cook oh.
Di ba yung maurat?
Snack mo.
Kami mahutin niya ha.
Uy. <laughs>
Ay!
Later ha.
mm.
Ay, mama, ito sa ugma malay-balay.
Apila ko.
Ato ta ba kay yun ako si Daddy aron.
Wala ko kay Glenn. Kanan mo na.
Wala kay lakaw. Mugani yun ako si Daddy aron makakuanta.
Mag-rent tag five K.
Yun ako si Daddy. Karon dayon.
Oh. Oh, go.
Inang, tata na.
Sige. Na magtunga lang mi.
Oh, Dad, punta kami bukas, Dad. Diba sabi mo ikaw sa accommodate ay sa sasakyan? Hatid daw kayo ni Brenda.
Kahit paghapon lang mauwi dayon.
Oo. Ano lang.
So, ayan, hindi pa tapos si Brit Me to Life mag ano, laba. Eh, kailangan na natin ng water.
Wag na oh.
Kasi, mamunyag pa ko!
Apa ka mang karon last man na.
Okay kayo.
Sorry na.
Dali na. I need water.
Last man ko.
Oh, magstay mo dari. Ah, mamali ra mo. Yan, our isa lang ang aming, ay, dalawang grupo pala. Dalawang grupo ang nagano. Naligo ngayon sa ano farm. Yung, ito na yung ating mga tanim. So, tumubo na talaga yung mga okra, mga kabatingting. At kung tignan nyo naman yung mga okra ko, oh. Naglagay ako ng abono kahapon ng urea. Ngayon, para silang naka-S. Diba? At saka yung mga pechay ko. Tumubo na talaga sila, guys. Ay, mga kabatingting, it's so proud of me that marunong din pala tayong mag-garden. So, if ever mag-inflation, magkaano, eh, hindi na tayo mamamatay sa gutom. Because we know how to plant ng mga Gulay. Diba? Lalaki na yan. At saka dun sa aking pechay, syempre. Mag-harvest sana ako ngayon ng mga tangkong. Mga upland kangkong. Pero bukas na lang kasi hindi pa gagamitin. Ito naman ang ating mga pechay. Oh, lumalaki na rin yung mga pechay ko, no? At ang ating talbos na kabote, hindi talaga yan mawawala kasi kailangan ko pa siya ng three months bago ko siya i-trim or hindi pala i-trim. Um, three months para mag-harvest para meron na siyang bunga na kamote. Oo, at ang ating ampalaya, ayan. Sitting pretty lang muna yan mga ampalaya natin dyan, ha? At ang ating patola na hindi ko alam kung bakit nagkakaganito ang aking patola, guys. Nilalagyan ko naman siya ng malatayon para mawala yung mga, ito kasi yung mga ano, anong pumapatay ng ng mga dahon, ang mga lamigas, ang mga ants na pula. Tsaka, syempre, lumalaki na rin ang ating pipino, pero ganun pa rin yung mga dahon niya, oh. Nagmalatayon spray na ako niyan, pero ayaw talaga. Syempre, dito naman ang ating mga tilapia. Ang lalaki ng tilapia natin dito. Oh. Ayan. So, abangan na lang ang aking update dito sa ating garden kasi malapit na rin itong i-clearing ang ating mga talong. Syempre. Oh, lalaki rin ang ating mga talong, guys. So, yan muna ngayon ang update ng ating ng ating garden. So, mag dililig muna ako, guys. Magdidilig muna ako, mga kabatingting. So, bye-bye na ha. So, next time na naman, abangan nyo pa rin ang aking vlog, mga kabatingting. Bye-bye!